So what's up, guys? Magba-vlog na naman tayo ngayon, guys. Kakain tayo, guys. Matik ko sa kaplato na kung kanon na itong kaon, guys. Manambok na guys. Yan natin guys, sudan guys, umang utan. Ay sikwa, kamunggay, oh guys, sa kamuti ang atong mga paboritong mga sudan, no? Kay vegetarian ta, guys. So, dili na nato ni lugay-lugayon, guys. Mangaon na ta ninyo. Kaon na ubanin ko ninyo. Karon daw, guys, mangaon ta ninyo, guys. Kaon na. Tara na. Grabe. Ang subak nga. Ang subak pasayan. Higop kong tubig. Ah, grabe. Sabaw pa lang gani sudan na. Ang sikwa, guys, wala ko kanang kuan, wala ko ni siya kanang sana. Wala ko panit. Asang panit akong gi-appeal kay. Na ako napanood nga vlogger nga gi-appeal niyang panit. Ang tibuok sikwa lang gilunod ba. Wa paniti. Makaon din panit. Wala ko ni paniti. Ang sikwa. Kami eh. Grabe. Oh, grabe. Pasayan. Grabe. Lami kayo. Para sa kuha kalami. <laughs> Naniguro ko no. Naniguro ko miglami ba. Na-overcook na, na-overcook na, na-overcook na ang mga utan. Grabe na, guys. Grabe. Mawa na nga itong pagkuan. Pag diet diet. <laughs> Dako na tiyan na ni giatay. Ay, grabe. Basta mga utanon gani, guys. Kapting lami ana guys. Paborito gina ako ni mga paborito basta mga utanon, guys. Lami gina, guys. Paborito gina ako ni mga utanon, guys. Na-overcook na. Murag ang utan. Grabe. Na-overcook. Ipon. Pasayan deh. Ah, ay, grabe. Siyempre na kaya ko sa guys, no? Ibutangan na akong luya, mga lamas, sibuyas, sili, sili na green, kung kamatis. Mao na, simple, asin bitsin, mao ra. Wala yung mga lain sagol pa. Kung na lang yung sangig or tangad. Nindot na may sangig kay humot ang sangig, ang aroma sa sangig. Ug tangad punta nyo, may tangad sa mga. Dahil tangad pa sa ako sa bayan, mampalit ta.
Sayan. May ay. Pwede ba, pwede guys, pwede ba yung sikwa nga di na panitan, no? Kay i-apil lang ang panit og kanang kuan ba. Lunod. Di na lang panitan sikwa. Imo lang kanang kuan eh. I-slice. Nga lunod. Makaon na guys. Ah, wala. Lamig kayo. Ah, sige. Wala. Sikwa. Kuha na to ni sikwa, guys. Na-overcook man, guys. <clears throat> Na-overcook man ni, guys. Perting lamia. Perting lamia sa itong sudan kan, guys. <laughs> Parehas akong kalami ala kana di na grabe. <laughs> Lami gana niguro ko. <laughs> Patakam na guys nga lami ka. <laughs> Niguro po, no. Patakam na guys nga lami ka niguro po, no. <laughs> Grabe. Inani ang mga simpleng sudan sa probinsya, guys, sudan sa mga pobre, guys, no. Simple ra kayo, guys. Ang atong kamera nang bati sa quality sa kamera, guys, eh. Ang akong kamera kay mo puti-puti. Wala lain magbali-bali ang kulor. Mo dark, mo kuan, mo hanap. Grabe. Patong kan. Ito na. Ba. Kuan yun. Oh. Ate kulot dako ang kaon nato eh.
Thank you for watching guys, and see you on my next vlog.